Hello, hello, hello! Yan. Ah, ang gagawin ko ngayon ay ah, today is my vlog. Ayan. Ang vlog ko ngayon ay tungkol sa uh, ginagawa ko sa araw-araw. Ayan. Ito po yung every morning po, ako na lang kasi mag-isa, ako na lang kasi mag-isa rito. So, may pagkain na ako. Ito, ah, kagaya po ng, ito, meron po ako dito kape. Tapos, yung ulam. Yan po. Kaso nga lang po, dilata ito. Tsaka, kanin. Tsaka, bum-, bumili, bumili na rin ako ng pagkain. Pagdating ng hapon, may pangmerenda ako. Ito, monay na maliit. Tsaka, ang hapunan ko mamayang gabi, noodles. At tsaka, apat na pirasong itlog. Ayun lang po ang preparation ko ngayong maghapon. Maghapon na to. Yan. Ito yung ginagawa ko every, every day. Minsan, walang ano talaga kasi, wala akong pera eh. <laughs> Wala. Ah, ayun. Yung ginagawa ko everyday. At saka, tingnan nyo po. Ito, ito yung kusina dito ng in-, inuupahan po, inu-, inuupahan po namin bahay. Ang bayad po dito is three thousand, hati-hati po kami. Ah, one thousand sa akin, tapos tagga one thousand yung dalawa. And then, sa, sa Monday or Tuesday, darating na po si Kulot. Yon. Yung ano, yung, yung aamponin ko. Galing pa, galing pa yun, gal-, galing pa siya sa Ilocos. Tsaka yung nanay niya kasama din. Yon. So, hindi na ako malulungkot dito. May kasama na ako. And, kaya ako ano, kaya Kaya iniisip ko lang magkaroon ng trabaho. Ayan, trabaho. And then, uh, yung, yung work kasi, dalawa, dalawa yun eh. Dalawang tumanggap sa akin. So, mamimili ako ng ano, ng isa. Siguro ang pipiliin ko yung, yung maliit lang yung puhunan. Maliit pero tuloy-tuloy siya. Yung isa malaki pero hindi ko naman kaya yun eh. Hindi ko ta- saan naman, saan naman tayo kukuha ng ano, ng ten thousand, ten thousand five hundred. Yun, yun ay para sa ano rin, millionaires, millionaires. Pero maganda, maganda yon. Kaso sa kalagayan natin, sa kalagayan ko, eh, dati, oo, kahit madali lang, madali ang pera sa akin. Madali lang talaga. Nung hindi pa ako stroke. Eh kaso, na-stroke po tayo, inisip ko nga, kung tutuloy ako, or ano, kasi wala akong puhunan. Pero yung isa, mababa lang. So, okay na yung isa. Under, uh, meron na akong, meron na akong system na ginagamit. Ayun, uh, okay naman at nakaka, nakakausap ko na sila. Ayan, tuturuan ako ng ibang, ibang, ano, ibang, turuan, tuturuan ako sa system na ginagamit. So, naghanap, kasi nga, yun ay galing sa Facebook. Si tin-, tinitingnan ko kung hindi ba scam, hindi ba ano, syempre, nangangapa rin tayo doon. Ayun. So, tingin ko naman, hindi. Kaya, uh, magtutuloy-tuloy po ako doon. Ayan. Ah, um, maganda, magandang system. Tapos, gagawin nga akong ano, yung leader, team leader. Yun. Ah, buti nga hindi na ako bulol. Kasi kung bulol ako, lalabas na <laughs> pangit yung salita ko, di ba? Yung putol-putol, hindi ka makakapag... Kasi imagine nung, nung, nung stroke, nung kalak, yung kalakasan ng stroke ko, naku, hindi mo ako maka-, hindi ako makapagsalita. Ganon. Hindi ako magpagsalita, hindi ako ma-, hindi, gusto kong, yung iniisip ko, gusto kong sabihin, hindi ko masabi. Ganon. Pero ngayon, ah, ang, ang, ang sa akin na lang, yung eto, ang in-exercise ko, yung kamay ko, tsaka yung paa. Yun, yun lang.
At maganda, maganda ang ano, maganda ang, maganda ang kalagayan ko now sa stroke. Ayan. Ka-, uh, ito yung pagkain. <laughs> Tuloy ko na yung pagkain. Ito yung pagkain ko, kanin, tsaka kape. Mag-almusal lang po muna ako. Mamaya ipakikita ko sa inyo yung kung, kung ano ang, kung saan ang, ang kwart-, kwarto ko. Mahilig ko magtambay. Tapos yung dun sa labas, yung, yung exercise, yung dun ako nag-, nag-exercise eh, sa labas. Tapos etong kusina, tsaka yung C R magkatabi. Dito, budget bumababa pa ako dun, oh. Ako lang mag-isa rito, yung dalawa may pasok eh. Ang uwi nila, alas eh, minsan five thirty, minsan hanggang six, hanggang seven. Ayun. Kaya may, may pagkain ako dito. Dito. Tapos, bumili ako ng lutuan. Lutuan na isa para isang ganun ko lang, makakapagsindi na ako ng apoy. Unlike po dun sa Shilane na ginagamit, ginagamit po dito. Actually, akin naman na, akin naman lahat yung gamit. Opo. Yung kalakasan ko pang magturo. Yung kalakasan ko pang magturo, magturo. Yon. Yung ibang gamit ko wala na, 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 na wala. Na, yung iba na ibenta. Hindi ko naman kasi alam eh. Ang gulo kasi ng utak ko. Yan. Mamaya po, i-, uh, papakita ko po sa inyo yung, yung gamit. Kain po muna tayo. Ito po, kape. At kain po muna tayo mga kalabs. Ayan. Di ba sabi ko ipakikita ko sa inyo yung kusina namin? Ito yung sinasabi ko sa inyong lutuan. Lutuan. Ito po. Ayan. Ito po, yan yung Shilane, ay Shilane, yung uh, butane na binili ko nung isang araw kasi po, uh, ayan po ay madaling sindihan. Di mo na kailangan gumamit ng posporo. Ayan. So, makakapagluto ka dyan ng noodles, itlog, yun po, basta gusto ko ng pagkain. Yun nga lang, kapag dilata, kailangan buksan, buksan mo na muna. <laughs> Kasi hindi, ka, hindi ko kaya eh. Ito po yung stroke ko. Oh. Kagaya, kagaya po niyan, isang kamay lang po. Hindi ko mag, hindi ko magawang ano, magawang hawakan. Kagaya ngayon, isa, ako lang mag-isa rito. Yun, nagbablog ako mag-isa. Yun, yung isang, isang ano namin, yung isang ano ko, nasa baba. Eh, yun po ay ginagamitan ng posporo. Ito po, oh, ayan.
Ayan po, di ba? Ginagamitan po yan ng posporo. Ginagamitan niya ng posporo. Yun, yan ay hindi ko kayang, hindi ko kayang sindihan. Hirap ako dyan. Kaya inisip ko bumili ako ng, ng butane. Yan. Tapos meron na rin siyang bala. Di ba, bala mean yung ano, yung, yung gas, gas niya. Yan. Ito po yung mga gamit namin dito. Mga gamit ko. Yan. Ayan o. Yan. Yan. Bago, bago po sila umalis sa umaga, naka, meron ng sinaing. Ulam na lang, ulam lang po ang, ang bibilhin ko. Kasi bibili ni ano, bibili, bibili ni Emon. Kasi po si Emon lang po ang nag-asikaso sa akin dito eh. Mm-mm. Laking pasalamat ko nga dahil andyan si Emon. Kundi wala akong kanang, wala akong kal, kanang kamay. Yun. Wala akong kanang kamay na gagabay sa akin. Ayan. Mamaya po, ipakita ko sa inyo ang kwarto. Tapos, mamaya, yung maglilinis ako sa, bago ko mag-start kasi mag-Facebook, eh, maglilinis muna ako ng kwarto. Yun. Walis-walis lang. Yun lang kaya ko, walis. And then, mag-exercise pagkatapos. Okay po? Ngayon po, nandito na tayo sa paborito kong lugar, kwarto. <laughs> Ayan. Kung mapapansin nyo po, dito po ako nagba-vlog. Ngayon, bago tayo magsimulang mag, mag, ano, mag, mag-Facebook, tapos kung kumausap ng, kasi ng, ng tao, yan. Trabaho po kasi. Ah, ngayong umaga, eh, maglili-, maglilinis po muna tayo. Ayan. Maglilinis tayo. Magwawalis-walis ako dito. Kasi, ayan o, oh, yung kwarto. Ayan o. Oh, di ba? Makalat. O, oh, yan. And then, tingnan nyo. Hmm. Ayan o, oh, makalat. O. Magli-, maglilinis po muna tayo. No? Ayan. Ngayon, kukunin ko yung walis na yun, oh. Kukunin ko yung walis. Sige po. Sandali lang po, ah. Pasensya na po, eh, medyo pilay po tayo. Hmm, sa stroke po kasi ito, eh. Buti nga nakaka-, nakakapagwalis na ako, unlike before, hindi. Maba-, mabagal nga lang po yung paggalaw ko. Sandali po, kunin ko lang.
Ganito ang ginagawa ko araw-araw. <laughs> Nagwawalis. Nagwawalis po, ayan, o. Diba? Nakakapagwalis na ako. Ayan. Unlike before, hindi ako nakakapagwalis. Hirap magwalis. Kasi nga, hindi ako nakakatayo. Yan. Pero ngayon, yan, unti-unti na. Nakakapagwalis na ako. Teka lang po, ah. Ito yung mga damit ko na nakalagay dito kasi nga wala pa akong mga box, yung ganon, hindi pa ako nakakabili. Kaya pinapatong ko na lang yung damit ko dito sa ano, sa isang lalagyan. Mga box po. Wala pa kasi akong perang pambili ng ano eh, ng cabinet. Yun, ganon. Tapos, yung, yung sapin ko rito, itutupi ko, isang kamay nga lang. <laughs> Ito, tingnan nyo. Diba? Hindi gumagalaw. Pero naaangat ko siya. Yan o, nagaganon ko na siya. Paunti-unti nga lang po. Yung, yan. Yung kama. So, ganun lang po ang ginagawa ko araw-araw. Bago, bago magano, magwawalis, tapos magpupunas ng sahig. Yung, nag, nag, nagpupunas din po ako ng sahig dito. Ayoko kasi ng madumi. Kahit ako mag-isa. Ganun, ganun. And then, ay, yan po. Yan. Yan yung mga ginagawa ko dito. Mamaya po, pagkatapos ko maglinis sa, sa kwarto, ayun nga po yung labahan ko, di ko pa nagan, ko pa mag, ma, malabhan. Ayan o, pakita ko po sa inyo. Yan, yan ang labahan. Eh si Emon, sabi niya, sa susunod na lang kasi may imagine ang pasok niya. Ma, every, every day po yun, Monday to Saturday.
Eh, gabing-gabi na siya nakakauwi. Kaya ginagawa ko, ginagawa ko para ano, magtrabaho ako. <laughs> Kailangan ko talaga magka- magtrabaho, kumita para makabili ng ano, makabili ng yung hindi na ako mahihirapan. Yun. Kasi ang hirap po talaga. Imagine, yung gamit ko nawala. Yung, yung ano ba, yung, yung dating buhay ko, gusto kong ibalik, pero wala na akong magawa eh. Nawala eh. 'Di ba? Nawala. So, pero nag pero masaya ako kasi ah pinip masaya ko masaya ako sa sa nangyayari sa akin sa ngayon. Ang hindi lang ako masaya, ayoko kasing mag magpaalaga dun sa mga kapatid ko. Ayoko nang bigyan ng ayokong bigyan ng hindi sa ano, hindi sa ayaw ko sa kanila. Ayoko na sila nang bigyan ng alag alagain. Alagain. Ayun, ayoko nga silang bigyan, ah, imagine, alagaan pa ako, di ba? Eh kung kaya ko naman, pilitin, pipilitin ko naman eh. Tsaka yung mama ko, matanda na, ayoko nang pag-alagain pa. Ayun. Ah, ako na lang, ako na lang, kahit, kahit ako na lang yung mahirapan. Yun. Basta sisikapin kong gumaling ako at sisikapin kong magkaroon ng, ng traba-, trabaho. Oo. Kasi, ang hirap nung wala kang pera. Ganun. Ang hirap. Yung S S ko, ang inasahan ko, inasahan ko is five thousand five hundred. Saan naman makakarating yun? Kulang pa pambili ng gamot. Hmm. Ay, nako. Kaya nga sabi ko, sabi ko, kailangan kong makapasok ng trabaho. Online, online lang. Sa, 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 sa Facebook. Kailangan kong maghanap ng trabaho online. Naghanap nga ako ng ano eh, ng kaso ang mahal ng iba. Sabi ko, saan ako kukuha ang pera? Eh, wala namang paperam naman sa akin dito. Eh, nasa, buti kung nasa Manila ako. Na, nasa Manila. Eh, wala ako sa Manila, nasa, sa, nasa Batangas ako. Iyon. Buti na lang, si, ano, si, si ma'am, Tinutulungan ako. Buti nga five hundred. Kasi six hundred lahat. Nakain na ako. Nakain ako sa ano, sa company. So mamaya sis, magtatrabaho na ako. Yun, hirap na hirap <laughs> talaga ako. Actually, mahirap. Mahirap kung sa mahirap. Siyempre, nagsimula tayo sa meron. Eh ngayon wala na. Doon ako nalul- nalulungkot <laughs> kasi walang wala, walang wala tayo eh. Walang wala, walang wala tayo. Pero kaya yan, kakayanin yan. Hindi naman siguro magbibigay ng pagsubok ang Diyos kung hindi, hindi natin kaya. Hindi po ako sa nagmamakaawa sa inyo. Hindi, ayoko, ayoko, ayoko na nga pong gambalain pa yung mga kaibigan ko. Nahihiya na ako, kaya magtatrabaho ako kahit na kahit na-stroke po tayo. Kahit na-stroke po tayo, magtatrabaho ako. Kasi ay, ayoko nang gambalain pa yung mga yung mga friends ko, baka sabihin baka sabihin na may mera ako. Yun. Ayoko na. Nahihiya na rin ako sa kanila. Kaya pipilitin ko makapagtrabaho. Ayun, at buti na lang natanggap po ako at marunong ako magsalita. Marunong ako magsalita. Yun. Kaya, kaya hindi na ako nag, nag, nagme-message sa kanila eh. Baka sabi, baka sabihin, hmm, eto na naman, manghihingi lang to eh. Hindi na, ayoko na po kasi. Ayoko na. Ayoko na pong gambalain pa yung mga friends ko. Baka ayawan ako, ganun. Ayoko na. Etong stroke ko na to, uh, iniisip ko na gagaling pa to, gagaling. Gagaling pa kasi bus, ball yung salita ko nga, nagdire-, nagdire-diretso na eh. Ganon. Uh, medyo wala, medyo nakakalakad na ako. Kaso hindi pa pantay. Paika-ika pa ako maglakad. Kaya sa labas, ipakikita ko sa labas yung kung saan ako nagla- naglalakad.
O sige po, <laughs> masyado akong emotional na. Emotional na ako, emotional na ako. Yan. So, hello, hello. Yan. So, dito, itong place na ito, dito po ako nag-exercise. Palakad-lakad. Ayan. Ito po. Ayan. Ginawa mo ng sampayan kasi walang masampayan sa loob. Ayan. Malaki po ito. Ma-, yung, yung dinadaanan dito. Dito, dito po ako nag-exercise. Kung mapapansin po ninyo. Ayan po. Hmm. Ayan. Haba, no? Dito ako nag-exercise. Tingnan niyo yung mga bahay. Ayan, sa baba. Yan ang mga bahay dito. Ayan, oh. Diba? Oh. Yun ang mga bahay dito. Ito ang, ito ang tinatawag na Iglesias Compound. Ayan. Iglesias Compound yan. Hanggang dun sa likod, hindi ko po mapakita sa inyo eh. Yan. Iglesias Compound ito kasi ang nakatira po dito ay puro iglesia. Ayun. Mababait ang lahat ng tao dito. Kaya dito ko nabago. <laughs> Dito po ako na, nag, nabago talaga. Dito po ako nabago. Ayan. O, ayan. So, alam nyo na ang kung saan ako nakatira. Ito po ay Iglesias Compound. Yun po. Ngayon, ah, magpapaalam na po ko sa inyo. Hanggang sa muli po. Paalam!